Dear Eat Bulaga Graduation Special ngayon. Kayo ba naalala niyo pa yung graduation ninyo?
Oo.
Ikaw ba'y graduate ka?
Mayor, ay Mayor. Bossing, hindi po ako nakatikip ng graduate kasi na-accelerate po ako nung bata ako.
Grabe na.
Grade 6, nag-test ako, accelerate ako, first year agad ako. Tapos, nung high school ako, nag-test uli ako, hindi ako nag-fourth year, accelerated.
Accelerate.
Ay.
Kaya wala akong graduate. Wala, wala.
Hindi ka nag-graduate.
Hindi po ako nag-graduate.
Wala daw siyang graduate. <laughs> Hindi ka. So wala ka maalala.
Wala po akong maalala na graduate ako.
Saan ka ba nag-aral?
Ha?
Saan ka nag-aral?
UP.
Wow, UP.
UP.
Anong UP yan?
UP.
UP, anong lata?
Ikaw, Paolo.
Aw, wala rin po akong naalala.
Cabanatuan ka ba?
<laughs> Yes po. Cabanatuan po ako. Mga Dabarkads sa atin, ma'am. Cabanatuan City.
Oo. Naalala mo pa nung graduate ka?
Nung high school po. Yun. Tapos, wala. Kumain lang sa bahay. Ganun.
With honors, may recognition ba?
With beauty.
Yes!
Yes!
Beauty ka na nung graduate ka?
Beauty na, syempre.
Oh.
Ikaw ba?
Hindi, ako po, ano po ko, consistent honor student po.
Ay, sino to?
Homeschooling ka lang eh.
Teka, may mga picture tayo rito.
Ayan po.
Oh. Ah, si Karen.
Sino to?
Yes.
Si Karen yan?
Karen ba yan?
Karen.
Ito,
Si Harry Potter.
Ah, Tash.
Tash.
Ito, Tash.
Tapos yung partner ko kanina sa red carpet.
Yan ba yun? Yan ba yun?
Si Ryzza yan!
Ryzza po!
Joey!
Akala ko yung ninang sa kasal.
Si Ryzza yan.
Oh, parehong suot kulay eh.
Ako.
Ikaw, Atasha.
Graduation.
Saan ka ba graduate? Sa abroad, di ba?
Sa UK po, 10 months ago po, nag-graduate ako.
Ay,
UK?
Yes. Opo.
Oh, anong naalala mo nung graduation ka?
Full circle moment kasi tapos na ako mag-aral at ready na ako magtrabaho. So, syempre naman kasama ko din yung parents ko. So, yung feeling na celebration at lahat ng hard work all paid off.
So, yung parents mo pumunta pa ng UK?
Opo.
Oh, ang ganda nun.
Okay.
Ikaw, Tito Sen, nung graduate ka?
Letran, Letran, Letran.
Yan o.
Graduate.
Puro Letran. Ikaw?
Saan kayo kumain?
Ano, sa...
Hindi kapatid.
Toho, Toho.
Parang hindi kasama.
Hindi ho ba kayo imbitado, Bossing?
Oto. Oto Tay at saka Lumpia Shanghai. Ang kinain namin.
Yan. Sarap.
Ikaw, medalist ka, loyalist. Loyal medal.
Oh.
Loyalty Award.
Loyalty Award na lang. Loyalty. Nung high school. Pero wala akong maalalang kumain tayo sa labas.
Bossing, hindi yata kayo in-invite.
Yun ang problema ng huli ka eh. Wala na eh.
May baon ka?
Bali, wala na eh. Wala.
Wala na selebrasyon.
Oo. Pagkagaling sa Letran, uwi na.
Eh, kapapanganak mo pa lang nun eh. 1964 eh. Paano maalala?
74.
74 ba?
Pare Joey, saan ka ba graduate?
Wag na natin pag-usapan. Hanggang ngayon, iniimbestigahan pa rin ako ng Department of Education. Hindi, totoo.
Bakit? Homeschooling ka rin ba?
Hindi ako dapat graduate ng high school eh. Dahil bagsak ang grade ko ng last grading period. Kaya lang, yun na, kinausap ko yung teacher in charge. Ako magde-design ng stage. Ipasa niya lang ako.
Nangyari?
Inimbestigahan ako ng mga teacher. Kaya wag na natin pag-usapan at baka makulong pa ako dyan.
Maungkat
Maungkat pa.
No, yan.
Past is past na.
Nagmarcha ako, pero ako naggastos ng mga commencement.
Yes, lahat ng dekorasyon.
Ay kukunin namin itong pagkakataong ito para batiin ang lahat ng mga graduates. Okay, Lahat ng mga, oo, sa buong Pilipinas.
Congrats.
Congratulations.
Congrats!
Ngayong taon, ganun din sa kanilang mga magulang at pamilyang nagbigay suporta para sa kanila, o pagtangkilik sa kanila para sila ay makapagtapos.
At ngayon naman, sabay-sabay nating alamin ang kwento ng isang ina na sumulat sa atin para sa graduation ng kanyang anak.
Oy.
Ito po, panoorin natin.
Roll it!
Ako si Marrybith Parisan Inyong, 49 years old, isang OFW sa Hong Kong at nakatira sa Lagasan, Bago City, Negros Occidental. Work ko all around. Maghatid ng alaga sa school, magsusundo, magmamarket, maglilinis ng bahay, magluluto, lahat, lahat na trabaho. Malayo sa pamilya. Tapos, minsan, wala nang oras para makakontak sa family.
Sakit, pero wala ka sang ano eh. So wala ka sang choice kay trabaho, trabaho. Kahit kumikita ka minsan, kulang pa rin.
Nag-promise ako sa anak ko na uuwi ng graduation.
Sabi niya, palagi ka na lang nagpa-promise. Yung promise mo, hindi mo tinutupad.
Nung binigyan ako ng amo ko ng 2,000 para pambili ng ticket, nag-inquire ako sa travel agency at sinabi sa akin na ang ticket is 3,500. So pag uwi ko sa bahay, sinabi ko sa amo ko, "Ma'am, hindi na ako uuwi kasi kulang yung pera ko, pamasahe ko, pambili ng ticket." Nung gabing yon, nagsulat ako sa Dear Eat Bulaga. At sinabi ko yung reason ko.
Kung bakit ako uuwi. Sabi ko doon sa sulat ko na isa akong OFW sa Hong Kong. Gusto kong umuwi at kasi graduation ng anak ko. Yun talaga ang pinakahiling niya. Sa graduation na, andyan ako. Sumulat ako, on the next 2 days, nag-reply yung staff na nabasa nila yung ano ko, yung hiling ko. At tinawagan ako, kinausap ako if gusto ko talagang umuwi. Sabi ko, oo.
Ano pong pakiramdam nyo ngayon na tuloy na?
Happy!
Oh, happy ka. Hindi niyo na po ba ina-expect?
Happy na umiiyak!
Hello po, tinawagan na po ako ng Eat Bulaga na luluwas na ng Maynila. Ito po, naghahanda na po ako ng gamit ko, mag-iimpake na po ako. Excited na rin po ako makita yung anak ko, yung pamilya ko, lalong-lalo na yung anak ko nag-graduate ng senior high school. Sana maayos yung panahon at makakarating ako ng Maynila na safe and sound.
Hello! Papasok na kami sa aeroplano! Eto na siya! Ayun na ang aeroplano na sasakyan namin.
Oh, andito na ako sa loob ng aeroplano.
Lapit na lang, lapit na lang. Excited? Kinakabahan? Na makikita ko na siya. Saan na? Saan na banda? Gusto ko na siya katuan para makita niya rin ako. Sa loob ng more than 5 years, magkikita kami ulit.
Inyong Jelai Mae P.
This is the unforgettable moment of our lives. May kakulangan ako sa kanya kasi sa mga special moments na dapat andun ako sa kanya. Sa kanyang mga achievements, wala ako. So ngayon, babawi ako. Ibubuhos ko lahat na effort ko sa kanya ngayon para ipakita na mahal na mahal ko siya.
Okay na ako. Nawala na yung kaba ko.
Ang para ni Simong medal nga gintakod. Kag tani, bas, ara ka pa nga mag-upod sa akon saka sa stage.
Tagbalay! Ay, gahibi. Halika pa din. Wala ka ba nag-expect na maabot ko? Oo. Amo na gani magtawag ko sa una sa video call. Makita ni man na ang alaga ko gahag sa akon. Masiling siya nga, tani ako na ba? Ako nagahag siya. Tuon maayo kay para na sa future mo.
Lipay ko kay ari sa subong sa akon nga graduation. Dugay ko na ning ginahulat nga siya naman ma-attend.
Para sa Eat Bulaga, ang damo gid nga salamat kay kung hindi tungod sa inyo, hindi ni maging memorable ang akon nga recognition. Pag salamat sa pagbulig kay mama nga makapuli sa para makaupod sa akon.
Yung ginrant ng Eat Bulaga, hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Lord, thank you, thank you. Ginamit mo yung Eat Bulaga bilang isang instrumento na makasama ko at ako yung attend sa graduation ng anak ko. Madamo gid nga salamat, Eat Bulaga!
Muulan ba sa labas?
Mahamog, bossing.
Maanggi lang, bossing.
Maanggi.
Para may anggi, ah. <laughs> Mahigit 700 miles ang dinaanan at after 5 years, reunited na sina Marrybith at si Jelai Mae. At kasama natin dito sila sa studio, fresh from graduation at straight from Bacolod.
Max, congrats!
Yan.
Bye. Halika, puntahan natin.
Katuan pa.
Ano?
Kay mga bago na sila nga daan.
Halika doon. Hi, Marrybith!
Oh. Welcome home.
At si Jelai Mae, congratulations. Sino ka?
Mukhang tatay.
Ikaw tatay.
Siya po yung tatay.
<laughs> Si tatay.
Tatay.
Upo po tayo.
Tatay ni Jelai Mae.
Oh, okay.
O, saan tayo punta?
<laughs> Si Marrybith ay OFW sa Hong Kong.
Balik tayo aeroplano.
Gano'ng katagal ka na ron?
Sa Hong Kong, more than 5 years. Tapos nag-China ako ng 4 years.
Nag-China ka pa muna.
Tagal niya wala sa bansa, boss.
Bago sa Hong Kong.
Sir.
So, ang tagal mong... Ilan taon nito si Jelai Mae nung una ka mag-OFW?
Nung iniwan ko siya, 6 years old after ng graduation niya ng nursery. 2012.
So, yun lang ang graduation na na-attendan mo nung grade school pa siya?
Nursery?
Yes, bossing, nung nursery. Tapos, and the rest, wala na. At saka ito lang yung last na yung senior high.
High school na.
Opo.
Bakit ka nag-OFW?
Yung reason ko talaga, bossing, na mabigyan ko sila ng magandang buhay, masupport ko yung mga pangangailangan nila.
Matindi itong si Mr. ang pinalayas mo para...
Hindi ka nag-Saudi. Dapat ikaw na lang nag-Saudi.
Ano ang trabaho ni
Ang trabaho niyo, kuya?
Dati akong band trainer sa school.
Banda.
Band leader?
Band leader.
Banda musiko?
Marching band sa school.
Marching band.
Marching band.
Kaya pala mahaba ang buhok niya.
Anong instrumento hawak mo, Brad?
Ning bugle po.
Ha?
Bugle.
Bugle.
Ang gugulo.
Bugle.
Bugle.
Drum and bugle ba?
Bugle.
Bugle. <laughs> So, bihira kang makauwi pag may mga special occasion.
Yes, bossing. Kasi last time naabutan kasi ng pandemic. So, hindi ako nakauwi. At saka ngayon, hiniling ko sa amo ko na a-attend lang ako ng graduation. At saka, babalik. Buti pumayag siya within 5 days.
So 5 days ka lang dito?
Oh. Talagang umattend lang siya ng graduation. Tapos yung binigay ng amo niyang pambili sana ng ticket, eh, hindi mo na binili ng ticket. Kulang. Anong ginawa mo?
Pinadala ko sa kanila, bossing, kasi kulang kasi sa pambili ng ticket. Nung nag-inquire ako, 3,500 something. Pag uwi ko ng bahay, sabi ko sa amo ko, "Ma'am, ayoko na umuwi." <laughs> Bakit? Ma'am, kasi kulang yung pamasahe ko eh. Sabi ko, yung ibibili ko ng ticket, ipapadala ko na lang sa kanila.
Hindi niya dinagdagan?
Hindi.
Sino ba yung amo na yun?
Ay, boy, relax lang.
Okay na, Okay na, nakauwi na eh.
<laughs> Jella May.
Pinayagan naman.
Congratulations, ha.
Ano? Iyak ka ng iyak.
Hindi mo alam na paratay si nanay.
Hindi po.
Kailan mo siya nakita? Nung...
Last
Sa video, yung ano, talagang sa stage na.
Oo, nung sinasabitan ako ng medal.
Tapos umakyat din siya.
May recognition day muna, di ba?
Oo.
Ano yung award na natanggap mo?
Best in Immersion.
Best in?
Immersion.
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 Ano yun?
Ano yun?
Hindi ko rin alam eh. Ano na to ang best immersion, Day?
Yung...
OJT?
Oo, para sa OJT. Nung nakaabot ng 90 up ang grades.
Ah.
So, nung nakita mo si mama mo, anong Anong reaction mo?
reaction?
Nagulat.
Nagulat? Paano yung gulat? Patingin.
<laughs> Selfie ng gulat, please.
Pero hindi mo talaga, wala ka dyan nag-expect na maabot si nanay?
Wala talaga kasi yung huling sinabi niya, hindi daw siya uuwi kasi nga walang...
Kulang yung ticket. Kulang yung bayad sa ticket.
So, hindi mo sinabi na sumulat ka sa Dear Eat Bulaga?
Hindi ko sinabi sa kanya kasi una siya sinabihan ko, binigay ko yung ano nyo, yung email ad. Sabi ko, di ba may hiling ka? Dapat ikaw yung sumulat.
Oo.
Sabi niya, sige lang ma, baka ano, on the next, on the next, on the next. Tapos nakalimutan niya. After, ako na lang sumulat after nang nag-inquire ako na mahal yung ticket.
Sa gabi, sinabi ko na, Lord, ito na lang yung pinaka, ano ko, ka-last chance.
Last chance.
Kung mabasa man nila o hindi, at least sumulat ako.
Oo.
Nag-try ka.
Opo.
Oo. Ayun na nga.
Daming sulat. Alam mo ba kung gaano karaming sulat doon sa Dear Eat Bulaga?
Ha?
Oo, Ma'am Alan, hindi ko talaga in-expect pero nagpapasalamat ako kay God dahil ginawa niyong instrumento yung Eat Bulaga para matupad yung hiling ng anak ko.
Eat Bulaga.
Thank you, thank you, Bossing.
Thank you, Lord. Amen.
Jelai Mae, eh, si Marrybith, eh, si Jelai Mae may award na. Ngayon naman, Marrybith, ikaw naman ang bibigyan namin ng award. Okay?
Best mother.
Hindi tayo sugod bahay ngayon. Sugod nanay.
Sugod nanay!
Sugod nanay tayo.
Palakpakan!
Ikaw ang aming susugurin at makakatanggap ng mga regalo, nanay.
Nanay, eto na po. Tanggapin niyo po ang regalo. Unang-una, galing po ito sa Hanabishi.
Hanabishi! Meron po kayong flat iron with two-way ticket.
Meron <laughs> kayong press and griller. Galing naman ito sa diploma.
Ayan, meron ding air fryer with US visa. Ayan, ang Hanabishi, kapartner ng Practical Nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing!
Bossing! At dagdagan pa po natin ng 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos po.
1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Para po sa inyo, galing naman po yan sa TNT.
TNT! Mga katropa, may sulit na only TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may only text pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT ka, mag-load na.
At dagdagan pa rin po natin ng 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman po ito sa Pure Gold.
Pure Gold! Mga Dabarkads, sa grocery o kaya paninda sa Pure Gold na tayo. Kompleto mga bilihin dyan. Murang presyo at sa kalidad. Hindi ka padihado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold, always panalo!
Always panalo. Dagdagan pa natin to ng 1, 2, 3, 4.
Inaabot mo ba? Parang hindi mo inaabot ah.
Naabot, Bossing. Ito, dagdagan pa natin ng 5,000.
Baka mabulsa.
Ito naman, galing naman ito sa Dr.
Dr. S.
S. Wang Soap Super Soap Moisturizer.
Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Araw-araw, iwasan ng pimples with Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
At another 5,000 pesos pa rin po. Galing naman ito sa CDO Ulam Burger.
CDO Ulam Burger.
Ayan ha.
Yan ang CDO Ulam Burger. May beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng buong pamilya. Sa halagang 12 pesos lang per piece, afford na mag-beef with CDO Ulam Burger.
At 5,000 pa rin po. Galing naman ito sa Birch 345.
Birch Tree 45.
May lakas depensa plus, kaya itodo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch 345.
Birch Tree 45. Meron pa, 5,000 pesos regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo.
Try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma ganda.
At bili na sa inyong mga suking tindahan.
Suki tindahan.
Kung may padadalhan si Marrybith, bakit nga ba Marrybith, Day? Ang iba kasi Maribeth. Ikaw Marrybith.
Wow.
Ewan ko yung nagsulat kasi ng pangalan ko.
Sabi ko na eh. Yung nanay mo siguro, ano pangalan ng bata? Marrybith. Eh kasi Bisaya tayo eh, wala tayong magawa. So sinulat Marrybith. Yun talaga yung pinoproblema ko kanina pa, bakit Marrybith eh. Kung may padadalhan ka Marrybith, lalo na dito sa aton sa may Bacolod, day, eh pwede na day sa Palawan Express pera padala o sa Palawan Pay Up. Pera padala ba ka mo?
Oo.
Ipalawan mo na. Pwede sa branch, pwede rin sa Palawan Pay Up. Gayahin mo si Marrybith.
Congrats! Mami Maribit.
Inabot mo ba? Inabot mo? Ah, okay. <laughs>
At maraming maraming salamat. Diyos ko, eh. <laughs> Mali, mali.
Lagyan na sa labat to.
Malat na yata.
Oo.
Maraming salamat sa Eat Bulaga. Hindi ko talaga in-expect na ako yung susugod at ako yung sinugod.
Ayan.
Oo.
Thank you, thank you sa mga sponsors.
<laughs> Congratulations po.
Bossing TVJ, Tito Sen, Boss Joey, at sa lahat ng OG Dabarkads dito.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Magkano yung naabot mo, Brad?
Bali, Bossing, naku, nakupit ko pa ata iba.
<laughs> Meron ba?
35? 45? 35, Bossing.
35.
35.
Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Eh, magkano to? 20, 25 lang to.
Ay.
35, Bossing.
Alam, may kinupit ka, Mayor.
Mayor.
35. Oh.
Bigay mo na kasi, nabot ko sa'yo yung iba.
<laughs> Para hindi, eksaktuin na natin 50,000.
50,000 pesos.
50,000 na.
40.
Ayan.
50,000 pesos.
Thank you.
Okay, congratulations.
Congrats.
Excuse me, mawalang galang na
Ay, Tito Sen, halika kayo.
Ay, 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 ay.
Paalis na rin kami, Tito Sen.
Mawalang galang na magsilayas nga kayo dyan.
Mayor ka, senador yan.
Sorry po, Tito Sen.
Congratulations, Jelai, congratulations, oh, Marrybith. Ano plano mo?
After graduation.
Pagka-graduation?
Magka-college.
Ka-college ka, anong course ang kukunin mo?
BSHM.
BSHM. Hindi HRM yun.
Parang HRM din.
Hotel management.
Nag-entrance exam na raw siya.
Ah, okay. Ano, entrance exam ka na? Pasok.
Kinikwento ni nanay.
Panalo.
Nakapasa.
Sa diin, sa diin.
Pasa.
Saan, day?
Ikaw, anong plano mo, Marrybith? Uwi ka na.
Hindi, tatapusin ko na lang po yung kontrata ko at saka magpo-for good.
So, ilang taon pa yung tatapusin mo kontrata?
More than 1 year. More than 1 year.
Ay, 1 year pa.
More than 1 year. So, eh, paano yung pag-aaral niya?
Nandyan naman yung asawa ko, magsusupport na lang muna ako. Tapos after na mag-for good ako, ako na rin tututok sa kanila.
Ilan pa yung anak ninyo? Nag-aaral din?
May dalawa pa akong junior high school.
Oo, nung ini-interview, marami pa kayong... Nung ini-interview kayo, nabanggit yata, gusto niya maghanap ng scholarship, di ba? Oo. Sige, eh, ikaw ba yung nag-aaral mabuti?
Opo.
Kamusta mga grado?
Ka, tatapusin mo ng maganda yung mga ano mo, pag-aaral mo.
Tatapusin ko kasi ito yung pinaka... Yung mabibigay ko lang sa magulang.
May 94 siya, may 87.
Okay, mataas yung card.
87, 91, 89.
Oh, basta itutuloy mo at gagandahan mo pag-aaral mo, sasagutin namin yung scholarship mo.
91, 96.
Oh!
Sagot namin yung tuition fee mo, 4 na taon yun, ano? Okay, 4 na taon. Makakapag-college ka na. Huwag mo naintindihan para makauwi na si nanay. At yung, ano ba, bugle ba o piccolo tinutugtog mo? <laughs> Bugle. Okay. Alright. Jelai, congratulations, ha? Okay, thank you.
Ano mahambal mo, Day?
Ano masasabi mo kay nanay?
Mo? Pwede Ilonggo, Day. Ako na lang ma-translate.
Salamat, mas sa tanan-tanan.
Lapit mo, Mike, Day. Kusgay mo tingog.
Salamat, mas sa tanan-tanan. Ang sakripisyo mo para sa amon. Palangga, dagid ka.
Ano sabi? Huwag kang umiyak. Mag-translate.
Ewan ko, Bossing, mahirap i-translate pag naiiyak ka rin.
Nakakaya. Pero
ano daw, maraming salamat, Nay, sa pagtaguyod mo sa amin. Mahal na mahal kita. Alam mo ba, Bossing, yung sinabi kanina nung anak na lalaki? Ang sakit-sakit noon, nung nagbe-video call daw si Marrybith, may yakap-yakap na bata. Sabi nung bata, ako na tani, da ba?
Ano
ibig sabihin nun, sana ako yan. Ang kayakap niya. Anong feeling mo, Marrybith, nung sinabi nung anak mo yun?
Masakit. Umiyak ako, hindi ko lang pinakita sa kanya. Pero masakit kasi alam mo yung feeling niya na gustong-gusto niya akong makasama pero sa video call niya lang ako makikita. Hindi niya ako mayakap.
Talagang buhay.
Maraming salamat, Marrybith. Basta ikaw, Jelai Mae, pagbutihin mo pag-aaral mo, ha? Pagtutulungan ng Eat Bulaga at ng mga magulang mo ang pagtatapos mo sa kolehiyo. Ha?
Bossing, Tito Sen, tanong ko lang po.
Oh.
Yung bang pag-aaral po niya, eh, Bulaga ang sasagot o ikaw po?
Ako.
Ah?
Ako.
Oh, kayo po.
Yeah. Mabuhay si Tito Sen!
Tito Sen po sasagot, Tito Sen. Tito Sen.
Tito Sen! Tito Sen!
Ang kwento ni Marrybith ay nagpakita na walang hanggan ang pagmamahal ng isang ina na handang magsakripisyo saan man ito makarating. Kaya ang simpleng hiling namin, sana ay maging successful kayo sa mga pangarap ninyo sa buhay at sa inyong pamilya. Nagmamahal, Eat Bulaga.
Yeah.
Ito na yung nabanggit kong true to life na istorya. Maya-maya ng konti, mapapanood nyo naman ang isang not so true to life na istorya na kapupulutan natin ng aral at makaka-relate pa kayo, Dabarkads. Yan. Abangan nyo yan mamaya. Maya konti lang. At magbabalik po kami dito sa Eat Bulaga.
Eat
Congrats! Si Marrybith and Jelai Mae. Tatay Isidro, shout out sa mga Dabarkads.
Ano talaga instrumentong hawak mo siya?
Bugle.
Ang bahaging ito.